Guys, ayan. Kailang luto ng chicken. Luto. Oh. Wow. <laughs> Ah. <laughs> Ah. Ah, diyan ka muna. Kaya magdigo sabi sa ilog. Bye-bye. Bye-bye. Diyan ka laya. Digo sabi sa ilog. Yan. Guys, pupunta kami sa ilog. Mag maliligo. Yan. So dito, dito kami pupunta. Yung mga kas yan, yung mga kasama ko. Pagligo kami sa ilog. Ayan. Ang init pa. Sila. Ha? Ito yung tulay. Ayan. Dito, kailangan mo marunong ka magbalancing. Kasi, matutumba ka. So yun. Kita mo yung mga views. Yan.
Anak to eh. Kanina yung anak niya ay.
Sino? Saan tayo magdigos ay? Doon.
Hindi ulit.
Doon.
Pinagliguan namin.
Doon.
Saan?
Ayan.
Saan? Oo.
Saan tayo maliligo? Bakit si ano di sumama? Si Nika.
Dito na lang ulit natin.
Made. Mas maganda doon.
Walang mababaw.
Kasi, one, tsaka ano siya, yung tawag nito, mababaw ang tubig. Ayan guys. Kung napapansin nyo yan, mga kabundukan. Bundok po ang kanyang, yan.
So yun. Papunta na kami doon sa ilog na kung saan dito kami maliligo. Ayan. So yun, ito pong dinadaanan namin. Ayan ito. Ah, taniman ng palay. Ayan. Taniman ng palay ito guys. Tapos naani na po siya. Naani na po. Ayan. So, sige. So yun. Sino yung naligo?
Lululari.
Ha? Ha?
Lululari.
Sila?
Lululari.
Hilary.
Asawa ni... Ha?
Bilisan nyo ah. Taktakan. Yan. So ito. May dala ka ano, hindi shampoo.
Apo.
Ano pa?
Colgate.
Ha?
Colgate.
Colgate. Colgate sa? So, dinadaanan namin. Ayan. So, yun. So, yun guys, oh. Mga palay. Ayan. Mga bagong tanim na palay. Ayan. So, ito. Ito dinadaanan namin. <laughs> Oh, so dapat ano ka dito kasi ayan. So yun.
Oh.
Oh!
Ito kasi umak sa bato.
<laughs> Madulas. Ayan. Oh. <laughs> Two points. Ayan. So ito yung mayroong guyabano, no? Ayan.
Sa
Guyabano. Maraming guyabano dito. Puno ng guyabano, pero wala pa siyang bunga.
walang
Guys, wala pa siyang bunga. So, yung mga gustong uminom ng dahon ng guyabano, maraming, maraming guyabano dito. Ayan. So, ito guys, daluyan ng tubig. Ayan. Uh, irrigation. No? Wala pang tubig. Ayan. So, lapit na kami sa aming uh, pupuntahan na ilog. Sarap paligo dito sa ilog. Ayan. Kasama ko itong dalawa. So, ayan naman.
Hoy, wala tuwalya ko ah. Hoy, wala kayong tuwalya. Ayan, no? Maraming kugon. So guys, ito na po yung papaliguan namin. So far, ayan, nakarating na rin. Si, saan tayo? Ayan, ito na po yung ilog na paliliguan namin so far. Ayan. Okay. Paligo na. Okay guys, siya muna.
One eternity later.
Guys, ayan, naliligo sila. Ay. Oh.
Hello. Hello, everybody!
One hour later.
Ayan.
Ayan.
Lalim, lalim!
Yan ang pinapaliguan namin. Oh. Diba? Oh, yan. So, yun. Yan. Dapat tubig. Ha? Yan.
Malalim!
Oh, yan. Mababaw lang ang tubig.
Malalim? Malalim doon.
Umagos ang tubig. Ito kami naliligo. Yan. Tingnan nyo. Mapapansin nyo. Yan. So, yan ang tubig. Yan. Umaagos. Ha?
Pakita mo ako. Pakita mo ako, Tito.
Yan.
<laughs>
Yan. Dito lang kami naligo. Kaya sabon namin. O, di ba? Napakasimple rito sa baryo, no? O, yan. Tingnan nyo, kabundukan. O, yan. So, lang po.
Kaya hindi ka binigyan ni Tito Roderick? Na? Hindi ka binigyan nung kanina? Yung dumating?
Yan.
Hindi ka binigyan? Ilan?
Yan.
Ah! Ilan? Ilan?
So, yun guys. Ayan. Yan namin, tuwalya namin, no?
Yeah! Wala naman sinabi si Mama.
Yan po.
Siguro, kami magpunta nun.
Yan. Naglaba ako, tapos inano ko doon sa bato.
Kami ang pagpalit kanina.
Ayan. So guys, ligo tayo.